At dahil marami nga akong nababasa mga comment guys na nagtatanong sa akin guys kung alin ba daw sa mahogany wood, acacia wood at gemilena wood ang mas maganda at mas matibay. At ito na nga guys, sasagutin na natin ang inyong mga katanungan guys. At itong aking kasagutan sa inyong mga katanungan guys ay nakabase lang iyon guys sa aking mga naging karanasan sa mga kahoy guys. At maliban nga guys sa mga naging karanasan ko dito sa tatlong klaseng kahoy guys ay ito din yung aking na-experience dito sa tatlong klaseng kahoy na ito guys. At ito na nga guys ay sasagutin ko na ang inyong mga katanungan. At unahin muna natin guys ang kanilang kagandahan guys, kung alin ba sa tatlong klaseng kahoy ang mas maganda sa kanilang tatlo guys, kung alin ba sa mahogany wood, acacia wood o gemilena wood ang mas maganda. Pero baka magtanong kayo guys kung anong klaseng kahoy ba itong aking binabarnisan na lamesa guys. Ito ay purong puro ito guys na mahogany wood guys at walang halo ito guys na ibang klase ng kahoy. At ganyan naman kaganda guys ang mahogany wood guys kapag natural color lang siya guys, at ganyan na siya talaga kaganda guys, ganyan ang natural color ng mahogany wood. At ayan guys, makikita nyo lang talaga guys ang kagandahan ng mga kahoy guys kapag nabarnisan na ito guys ng natural guys, lumulutang na ang kanilang natural color. At sa acacia wood naman guys ay mas maganda ang haspi ng acacia wood kaysa sa mahogany wood guys at sa gemilena. At kung sa design naman guys ng tatlong kahoy ang pag-uusapan guys ay mas maganda ang design ng acacia wood kaysa sa mahogany at sa gemilena wood guys. Mas maganda ang acacia dahil ang mga natural haspi ng acacia wood guys ay kulay brown at yung iba ay nagda-dark pang kulay itim o nagda-dark na brown guys, kaya mas maganda tingnan kapag nabarnisan na ng natural color at naka-highlight na yung kanyang mga hasping natural. At acacia wood itong topping ng upuan guys, kung makikita nyo guys ay mas maganda ang kanyang haspi kaysa sa mahogany wood guys. At ang gemilena wood naman guys ay ganito naman ang kanyang kulay guys, maputi siya guys, kaya bihira kami magkaroon ng gemilena wood guys at bihira naman kami gumamit ng ganyang gemilena wood guys. At kapag binarnisan naman yan guys ng natural color lang guys o mga clear na varnish itong gemilena wood guys ay wala talaga yung ka-design design guys. At kapag nagkakaroon naman kami guys ng gemilena wood guys ay kadalasan guys ay nilalagyan ko iyon guys ng wood stain guys o mga varnish guys na may kulay. At kayo nang bahala mamili guys kung alin ang gusto nyo dyan sa tatlong klaseng kahoy, kung mas maganda ba yung mahogany wood o yung acacia wood o yung gemilena wood guys, kayo nang bahala pumili sa gusto nyong kulay o design. Dahil itong ating tatlong klaseng kahoy guys, itong mahogany wood, acacia wood at gemilena wood guys ay magkakaiba sila ng kulay guys, kaya mayroon kayong pagpipilian guys kung ano ang gusto nyong kulay at design. At sa tibay naman guys ang ating pag-uusapan guys kung alin ba sa kanilang tatlo ang mas matibay. At ito guys ay base lang ito sa aking mga naging karanasan dito sa tatlong klaseng kahoy guys at base ito guys sa aking observation. At kung lahat sila guys ay pare-pareha silang magugulang na guys bago tinilad guys ay mas matibay talaga guys ang acacia guys dahil ang mga tigas ng acacia ay mas matigas kaysa sa mahogany at gemilena.
Pero take note guys, itong tatlong klaseng kahoy guys ay hindi rin sila advisable pang outdoor guys, at ito ay mga pang indoor lamang sila guys. Dahil itong acacia wood guys, mahogany wood at gemilena wood guys ay hindi talaga sila advisable pang outdoor guys. Kapag nilagay ito sa ulanan arawan guys ay may tendency din guys na mabubulok sila. At gemilena wood naman guys ang pinaka mas malambot sa kanilang tatlo guys. Kung tatanungin nyo guys kung alin ang mas malambot na kahoy, kung mahogany wood ba, acacia wood o yung gemilena, yung gemilena wood talaga guys ang mas malambot dahil ito ay paper tree. At dahil tinatawag nga guys na paper tree ang gemilena wood guys ay kapag natuyo na ito guys at ginawang furniture guys ay siya din ang pinakamas magaan sa kanilang tatlo guys kapag natuyong tuyo na. At kapag ang inyong mga furniture guys ay yari sa gemilena wood guys, kapag nauntog ito guys sa kahoy sa kahoy guys o naguntog-untog ang inyong mga furniture ay may tendency din itong ma-deform guys dahil ito ay malambot. At baka itanong nyo naman guys sa akin guys kung alin sa kanilang tatlo ang inaanay o binubukbok guys o madaling unusin guys. Ang mahogany wood guys at ang acacia wood guys ay kainin talaga at lapitin sila ng bukbok guys, lalo na yung mga banakal na part ng mahogany wood at acacia wood guys kapag hindi mo ito nalason. At ang gemilena wood naman natin guys ay hindi siya bukbukin guys, kahit mura pa yung mga gemilena wood guys ay hindi siya dapuin ng bukbok guys. Pero itong tatlong klaseng kahoy natin guys ay pare-parehas yan silang kinakain ng anay kapag hindi nalason. Yon, aanayin din silang lahat guys. At kahit hindi bukbukin yung gemilena wood guys ay huwag pa rin pakapanatag guys, dahil ito guys kapag hindi ito na-treat guys o hindi ito nalason guys ay dinadapuan din ito ng mga uod na malaking ulo na kumakain sa kahoy. At yung mga malalaking uod guys na mga nanginginain sa gemilena wood guys ay parang yung mga malalaking uod din guys na kumakain sa mga antipolo wood na malalaking uod na puti guys at malalaki ang kanilang mga ulo na parang kulay itim. Kaya naman guys ang pinakadabis talaga guys, kahit alin man dyan sa tatlo ang mapili nyong kahoy guys ay mahalaga pa rin guys na matreat ito guys o malason guys bago ito barnisan ng inyong mga furniture. At big shout out muna guys at maraming maraming salamat dito sa may-ari nitong dining set na aking binarnisan guys na mahogany wood. Big shout out kay Madam Nilian Balinis. Thank you, thank you so much. Maraming maraming salamat po sa Balinis family at kay Sir, yung darling ni Madam Nilian Balinis. Thank you, thank you so much sa inyong dalawa, Madam and Sir.